Kasi kung maghapon pa yan, baka umulan. Kaya nagbigay ng magandang loob yung mga sagip kamay. Nakita ko sagip kamay ay sa pribado para mabigyan ng payong yung mga kababayan natin na sumama dito sa kilos protesta laban sa korupsyon. Yan, maganda yung pila para hindi magulo. Ayan. Ayan. Oh, ayan po, payong na yan. Parang hanggang mamaya na po tayo. Wala na, bus na. O, kukuha pa, kukuha pa. Pila lang, pila, pila dito. Ang grupong to ay kamay ng kaagapay, bawat buhay mahalaga. Yan po yung namimigay ng payong dito. Mga pribado po sila. O, ayan, dito sa kabila. Ayan, sagip kamay. Oh, dalawa kayo. <laughs> Ayan. Ang dami palang payong nito.